Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad na makakausap live ang uh, chairman ng Senate Committee on Basic Education at Ways and Means uh, sa katauhan po ni Senator Sherwin Win Gatchalian. Senator Gatchalian, good morning. Johnny Ibañez po, live na po tayo, D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Ay, good morning, John. Magandang umaga sa ating mga tagapakinig. Good morning.
Alright, unang-una sa lahat, reaction po sa pagbabalik bansa ng uh, dating alkalde ng Bamban na si Alice Guo, Senator.
Uh, ito nagpapakita na napakahirap para sa isang uh, pugante na tumakas sa kamay ng batas.
Mm-hmm.
Uh, nasabi ko sa mga unang pag-uusap uh, natin dyan, sa mga unang mga interview natin, na liliit at liliit ang kanyang mundo at uh, mahihirapan siyang gumalaw o tumakas o lumipat sa ibang bansa.
Mm.
At ito na nga, patunay na uh, hindi magiging produktibo o hindi magiging uh, successful, matagumpay yung pagtakas ng mga mga mayroong sala sa batas. Kaya ito na yon at uh, nandito na siya at uh, dapat humarap siya sa Senado.
Mm-hmm. What's next, uh, Senator Win? Kailan siya posibleng humarap at sa ang susunod na pagdinig ng Senado hinggil sa Pogo and in particular kay uh, Guo?
Sa Lunes, meron kaming uh, pagdinig at uh, siya ay uh, papapuntahin doon at uh, ipapagpapatuloy natin yung ating mga pagtatanong sa kanya, lalo na yung uh, kinalaman niya at mga taong nasa likod ng Pogo.
Mm-hmm.
Uh, gusto rin namin malaman kung uh, sino-sino yung mga tumulong na opisyalis ng gobyerno dahil sa mga impormasyon na nakukuha namin, hindi lang naman siya, kundi may mga kasabwat rin na mga kasama sa gobyerno na tumulong para maitayo itong uh, Pogo Hub sa Bamban.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya uh, dapat masabi niya lahat kung ano yung kanya nalalaman at ano pa yung mga plano ng mga uh, nag-ooperate ng Pogo dito sa atin.
Mm-hmm.
Uh, sa ganit, makita, nakita naman natin dyan yung Pogo sa Bamban, isa sa pinakamalaki sa buong, probably sa buong Asia.
Aha.
Kaya may plano itong mga ito na patakbuhin dito sa ating bansa.
Mm-hmm. Alright. Yung uh, temporary custody sa kanya ng P N P Custodial Center, Senator Win, if ever po na kailanganin niyo siya at sabi niyo nga ipapatawag niyo sa Monday, eh doon niyo na rin po ba siya pag uh, i-stayin sa Senado?
Sa pagkaalam ko, pagtapos niya dyan sa Camp Crame, pupunta na siya sa Senado. Meron kasing warrant of arrest para sa kanya, uh, inisyu ng uh, isang korte.
Aha.
At uh, pagtapos ma-process yun, ay pupunta na siya sa Senado within the day rin.
Ah, within the day.
Yes, uh, within the day rin.
Okay, so pwe- pwedeng tutukan siya ngayon sa custodial hanggang sa pagpunta ng Senado ngayong araw na to?
Correct, correct, correct.
Wow.
Yun ang, yun ang aking uh, information galing sa aming Senate Sergeant at Arms.
Pero ano pong gagawin niyo doon? Wala pa namang pagdinig ngayong araw na to, Senator Win. Lunes pa.
Ang uh, Senado kasi ang merong arrest order eh. Wala nang iba eh.
Aha. Okay.
Uh, nauna ang Senado sa paglabas ng arrest order at pwede mo lang i-detain ang isang tao kung merong arrest order.
Aha. Mhm. Alright. Uh, speaking of uh, custody, uh, nung malaman po ng uh, mga kapwa niyo mambabata sa mababang kapulungan na pababalikin na ng bansa si Guo, eh nagkaroon din po sila ng intensyon na magsagawa ng, ng o ika nga'y imbitahan si Guo sa kanilang mga pagdinig. Uh, okay lang po ba ito sa inyo, mga senador? Senator Win?
Ganun naman, uh, meron naman kaming interparliamentary courtesy, so rinerespeto namin yung kanilang intensyon at proseso at ganun din, uh, uh, rinerespeto nila yung aming intensyon at proseso.
Mm-hmm.
Kaya uh, uh, hindi magiging uh, problema, no, yung pagpayag uh, ng Senado uh, sa pag-re-release uh, kay, kay Alice Guo o kay Guo Huaping sa Kongreso.
Pero, uh, pero sa, opo. Pero Senator Win, hindi ba magkakaroon ng redundancy lang yan? Kung halimbawa, kung ano yung ginagawa niyo sa Senado, maaaring ganun din lang ang maging uh, senaryo pagdating sa Kamara?
Pwede rin mangyari yan dyan. Totoo, tama ka dyan. No?
Mm-hmm.
Talagang uh, magkakaroon. Hindi natin maiiwasan na merong overlapping or redundancy. Uh, sa ngayon lang, meron na eh.
Mm-hmm.
Diba? May ginagawa kasi silang investigasyon doon. Meron rin kami.
Mm-hmm.
So, meron talaga. At uh, ganun talaga, no, ang, ang proseso. Dahil hindi naman natin mapipigilan ang uh, uh, isa't isa, uh, ang Kongreso at Senado, na gumawa ng kanilang sariling investigasyon.
Mm-hmm. Alright. Yan ang mga positibong uh, resulta ng pagbabalik bansa, pagkakaaresto at pagbabalik bansa kay Guo. Uh, with your indulgence, Senator Win, mga negative naman itong uh, ipapasok ko.
Mm-mm.
Ha? Kasi marami po ang uh, nagre-react ng mga kababayan natin. Unang-una, mukhang may V I P treatment, quote-unquote, na naganap sa pagpapabalik bansa kay Alice Guo. Can you comment on this, Senator Win?
Ako, yan rin yung aking pananaw dahil uh, unang-una naka-private plane pa siya sa pagbalik niya dito.
Aha. Mm-hmm.
At uh, uh, siguro ta- gusto rin natin itanong sino gumastos ng private plane, no?
Iyon. Tumbok.
Uh, diba? Kung sinong may-ari, sino gumastos ng private plane.
Mm. Mm-hmm.
At uh, pangalawa, sinundo pa siya ng dalawang matataas na opisyal, opisyales natin, no?
Precisely. Susunod ko po itatanong, kailangan po ba dalawa, kailangan po pa talaga si Secretary Abalos at saka si Chief P N P ang sumundo?
Hindi naman to, eh, itong, itong si Alice Guo, uh, mal-, mayor to ng maliit na, na lugar at uh, nakita naman natin na uh, parang, uh, parang nabibigyan siya ng special treatment.
Aha.
Uh, para sa akin ay pa-, parang ano, parang hindi, parang overkill yung nangyari.
Aha.
At uh, kaya, kaya para sa akin ano eh, parang uh, nakakapagtaka na gano'n ang nangyari.
Isa pa. Opo. Opo. Ah, pwede ba nating sabihin nakakataas ng kilay, Senator Win?
Uh, nakakapagtaka, yun ang aking uh, unang reaksyon nung nakita ko yon.
Mhm. Aha.
Dahil nga uh, pwede naman mag-commercial plane, di ba?
Aha.
Pwede naman ipasundo sa mga uh, matataas na high-ranking uh, uh, or yung, yung high-ranking na uh, officials sa kanilang mga uh, ahensya.
Aha.
Pero ito kasi ang nangyari dito, yung pinakamataas eh. No?
Aha.
So nakakapagtaka at uh, uh, para sa akin, eh, iniisip ko nga ano yung, ano yung mabigat na dahilan bakit ganyan ang uh, nangyari.
Uh, ayokong sirain ang araw mo, Senator Win, pero kahapon pa ako gigil na gigil eh. Pasensya na ha.
Mm-mm.
Kasi kung ikukumpara po natin sa naging uh, senaryo nung panahon ni Senator Leila de Lima, at kung matatandaan niyo po, uh, Senator, mga kabalitaan, kabalitaktakan, yung isang inakusahang aktivista na ginawang komunista, yung nanganak po sa bilangguan at namatay yung baby, kung paano nila itinrato, ah, Senator Win, tapos ikukumpara niyo po dito kay uh, Alice Guo, na nung nang lumabas siya ng Indonesia, ang ganda ng damit eh.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. Mm-mm. Mm. Mm.
Walang posas.
Mm.
Nakapaglakad na parang miyembro ng anong grupo yun?
Mm.
K-pop ba yun? Di ba sir, pasensya na sa wordings ha, pero nakakagigil kasi eh.
<chuckles> Mm.
Kung titingnan tapos, ang isa pang nakakagigil, Senator Win, sorry ha, sorry.
Mm. Mm.
Yung mga picture na lumabas.
Mm.
Di po ba na parang mag-outing lang sila, nagpa-selfie, nasa gitna ng secretariat ng Chief P N P, naka, nakaganon ng itsura, nakala mo parang nagbakasyon na sinundo ng nanay, ng tatay at ng tiyuhin.
Mm, mm. Dahil
Parang ganun ang dating. Di po ba?
ang ating mga kawani ng gobyerno dapat uh, mag-exercise ng professionalism at proper decorum at all time.
Uh-huh.
Uh, hindi nila, dapat tandaan nila, pugante ito, tumakas to.
Correct, hindi po ito celebrity.
At, uh, at, at uh, nahuli to ng Indonesian government, hindi naman tayo nakahuli nito. Kung hindi lang ito pumutok sa media, uh, hindi pa mahuhuli to. At malamang hanggang ngayon, hindi natin matata, hindi natin mahuhuli.
Tama.
Kaya dapat wag natin na uh, uh, bigyan ng uh, napakalaking uh, uh, importansya dahil kriminal to eh.
Correct.
Tumakas to at ang daming kaso dito sa ating bansa.
At isa pa, sir.
Kaya sa akin yung pag yung special treat.
Opo, sorry sir ha, bago kita maputol. Opo. Sorry sir, may isa pang gabastosan na ginawa eh.
Hindi, sabi ko lang, sabi ko lang, sabi ko lang itong special treat
Yung tumalikod? Oo.
Oh, sabi ko lang itong special treatment ay nakakapagtaka dahil uh, bakit mo bibigyan ng special treatment ang isang kriminal?
Mm-hmm.
Diba? Hayaan mo siyang hayaan mo siyang bumalik dito ng uh, sa normal process at uh, hayaan mo na lang na mga uh, opisyalis ng gobyerno, yung yung uh, mid-ranking officials ng gobyerno ang uh, magsundo sa kanya dahil hindi naman dapat bigyan ng special treatment.
Mm-hmm. Apo. Opo. At ito pa, kung nakikita niyo yung video, Senator Win, no, yung uh, kinakausap siya ng uh, mga media, tumalikod. Tinalikuran niya yung mga kagawad ng media, ayan, no, sa kaniyang sa press con kaninang madaling araw. Well, well, uh, hindi ko hindi ko po lubos maisip na hahantong sa ganito na ang nangyari parang mas na-overcome ng negative na mga reaksyon yung accomplishment dapat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Malaki accomplishment to dahil napabalik bansa eh. Wala naman pong question doon, Senator Win.
Correct, correct, correct.
Kaya lang, yung proseso...
Pero dapat, is- oo.
Go ahead, sir.
Hindi, sabi ko lang, dapat isipin natin na pabalik to hindi dahil sa uh, sarili nating enforcement agency, sa Indonesian Enforcement Agency to.
Aha.
Kung titignan mo yung timeline nung uh, lumabas to sa media nung August nineteen, uh, wala pang isang araw o dalawang araw napabalik si Sheila Guo.
Aha. Mm. Opo.
Wala pang isang linggo napabalik ngayon si Alice Guo. At uh, you have to give credit to the Indonesian uh, enforcement agencies. Ang sinasabi ko, kung hindi pa ito lumabas sa media at hindi pa na uh, na na nabulabog ang buong bansa, eh hindi pa mahuhuli yan.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
At uh, dapat hindi natin ipagkatuwa na uh, siya ay babalik na at uh, at uh, dala-dala ng ating mga enforcement agencies dahil isipin natin, kamuntik nakatakas to, no?
Mm-hmm.
At uh, kamuntik makaiwas sa uh, mga kasong isinampa sa kanya.
Ah. Aha. Mm-hmm. Wow. Anyway, pasensya na, Senator Win, kung nadamay kayo sa gigil ko.
Hindi, ganun din yung aking, uh, ganun din yung aking pananaw eh.
<laughs> Kasi, opo.
Uh, diyan, uh, nung nagulat nga ako na itong mga pangyayari.
Oo. Oo.
Lalo na yung private plane, no? Dahil uh, pag, pag umupa ka ng private plane, alam naman natin yung gastos.
Opo. Mm-hmm. Alright, so isasama nyo ba yan sa itatanong nyo sa Lunes, Senator?
Kasama yon, kasama yon.
Alright.
In fact, uh, kahapon sa hearing, kumunti ko na itanong, pero wala pa kasing confirmation.
Aha.
So, uh, ngayon, eh, meron ng mga pictures, kaya kasama yon sa mga tanong.
Okay, at saka isa pang bagay, sir, uh, pa pakisuyo lang, pakitumbok naman po kung sino yung mga sinasabing uh, opisyal ng gobyerno, ng pamahalaan na posibleng tumulong para makatakas.
Correct.
Kasi mismong si Secretary Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang nagsabi na mukhang may mga taga-B I talaga eh, nasangkot dahil hindi siya makapaniwala na sumakay ng bangka mula sa isang beach, sumakay ng barko para makatakas ng Pilipinas dahil parang malasini raw ang dating, Senator.
Sigurado ako may tumulong dyan. No? one hundred percent yan.
Aha, alright.
Hindi ka pwedeng kumuha lang ng bangka at sasakay ka at babagsak ka sa Malaysia or Indonesia.
Apo, apo, apo.
May professional na tumulong dyan.
Mm. Mm-hmm.
No?
Alright.
So, uh, yun ang dapat nating tumbukin.
Alright. Nasa inyong pagkakataon, Senator Win, marami pa akong gusto itanong, marami pang uh, gustong mag-react, pero nasa inyo po ang pagkakataon, karagdagang uh, reaksyon at uh, pahayag. Senator Win, go ahead.
Maraming salamat dyan at uh, maraming salamat sa ating uh, mga Indonesian counterparts at uh, maraming salamat na rin sa mga Philippine uh, enforcement agencies natin dahil sa mabilis na pagko-coordinate rin sa mga Indonesians.
Apo. Alright. Bukas po ang programa at himpilang ito, Senator Win, for update ha, sa Lunes, lalo na po kung meron ng mga impormasyon bagong lalabas para sa o kaugnay ng uh, isyong ito. Senator Win Gatchalian, maraming salamat. Good morning. Ingat po. God bless.
Thank you po. Maraming salamat.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, Senator Win Gatchalian, Chairman ng Senate Committee on Basic Education at Ways and Means.
Pasada Balita.